Hello ka-OFW! Alam nyo ba na may advantage para sa aming mga OFW, lalong-lalo na sa mga caregiver dito sa bansang Israel, ang giyera? Kamakailan lang, nagpulong yung Philippine Embassy at yung Ministry of Interior. Particular dyan yung PIBA. Sila po yung may hawak ng foreign workers dito sa bansang Israel. Inaprubahan nila yung pansamantalang hindi paghuhuli sa mga OFW na walang legal status o walang visa. Dagdag pa dyan yung pagkakaroon ng amnestiya sa mga hindi hihigit sa 13 years dito sa bansang Israel at walang criminal record. Kapag nawalan sila ng trabaho, kahit lampas pa ng 90 days bago sila makakuha ng bagong employer, ay magkakaroon pa sila ng visa. Napakahigpit po ng Israel pagdating dito. Dati, kahit bago ka pa lang dito sa bansang Israel, 2, 3, 4 na taon ka pa lang dito sa bansang Israel at mawalan ka ng trabaho, within 90 days, dapat makahanap ka ng bagong employer. Kapag lumampas ka po doon, magiging critical na yung visa mo, magiging blacklisted ka na sa immigration, at magiging TNT ka na. Pero ngayon, sa sitwasyon ngayon, kahit 13 years ka pa dito sa bansang Israel na walang ka ng trabaho, lampas ka ng 90 days bago makakuha ng bagong employer, mabibisahan ka pa. At sa mga ano din, good news din to sa mga matatagal nang nagtatrabaho sa kanilang mga employer na walang visa, na in-apply nila dati sa Ministry of Interior and then ni-reject. Ngayon, pwede pong mag-reapply ulit at pwedeng mabisahan. Yun, ito po yung mga good news para sa aming mga caregiver dito. Kapag may crisis naman na ganito, binibigyan ng amnestiya ang mga foreign workers dito sa bansang Israel. Katulad nung sitwasyon ng corona, yan. Walang nanghuhuli nun. Sa sitwasyon ng Israel ngayon, madali na lang ang ma-approve ng visa. Kasi nga, more than a year na na walang dumarating na caregiver galing sa Pilipinas. At isa pa dyan, marami ang nagpa-repat nung magkaroon ng repatriation program yung Philippine Embassy dahil nga sa gera. So, kailangan ng Israel ang mga Filipino caregiver.
Although maraming mga foreign nationals ang dumarating na nasa caregiving sector, in demand pa rin ang Pilipino. Mas gusto pa rin ng employer ang Pilipino. Kasi nga, alam nila na maaalagaan talaga ang kanilang kamag-anak. Kasi kami dito, itinuturing namin pamilya yung aming inaalagaan. At higit sa lahat, malinis sa bahay at malinis sa katawan ang Pilipino. Hindi lang sa katawan, kundi pati sa katawan ng inaalagaan. Gusto kasi ng mga kamag-anak ng inaalagaan mo na maging malinis ang kanyang ina o kanyang tatay. Yun naman ang pambato nating mga Pilipino. Malinis tayo kasi ayaw <laughs> natin, medyo may pagkamaarte kasi yung Pilipino eh. Ayaw natin ng mabaho, di ba? So, gagawa tayo talaga ng paraan para malinis yung ating inaalagaan, para maging mabango at presentable. Yun. Pero syempre sa kabilang banda, yung mga 14 years na pataas dito sa bansang Israel ng mga caregiver, eh umaasa pa rin sila na magkaroon sila ng pagkakataon na mabisahan ulit. Kasi maraming mga Pilipino dito na more than 2 decades na at ayaw nilang umuwi dahil nga maganda yung pasahod dito at maganda yung benefits ng Israel. Napakahigpit po ng immigration dito sa bansang Israel. Kung sigurong normal lang days, walang gera, ay makikita mo yan sa mga daan, naninita. Nasa iba't ibang area po sila ng Israel. Minsan nasa bukana pa sila ng bus station. Bawat pumapasok, tinitingnan yung passport. Ganun po sila kahigpit. Sa mga train station, yan. At minsan din niluloob or pinapasok yung apartment nyo or flat. Lalo na po kapag may nagturo sa'yo. Yun, sad to say po, may mga Pilipino na nagtuturo ng kapwa Pilipino na walang visa. Yun po, nakakalungkot lang. May mga ganyang sitwasyon. And actually po, dito sa bansang Israel, bawal po magtrabaho yung mag-ina, mag-ama, at mag-asawa. Ganoon po sila kahigpit. Yun po, sana may natutunan kayo about Israel, about sa aming mga caregiver. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, paki-like po ito and subscribe na rin po sa aking channel. Maraming maraming salamat po and God bless.